Suportado ni Senador Christopher Bong Go ang naging desisyon ng Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior na suspindihin ang pagtataas ng singil sa kontribusyon sa PhilHealth. Ayon dito kay Senator Go, nasa recovery stage pa ang bansa sa nararanasang pandemic dulot nga ng COVID nineteen kung saan nagsisimula pa lang mga kababayan sa epekto nito sa kanilang kabuhayan. Aniya, ang ginawang hakbang ng Pangulong Marcos ay makakaluwag sa mga kababayan. Bilang chairman nga ng Committee on Health, walang nakikitang magiging epekto ang pagpapaliban ng taas ng singil sa PhilHealth ang serbisyo nito sa mga miyembro. Paliwanag ni Go, matagumpay na isinulong ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang paglalaan ng seventy-nine na billion pesos na pondo para sa PhilHealth subsidy sa ilalim ng twenty twenty-three national budget. Bukod pa dito, aniya ang twenty-one point one seven billion pesos para sa benefits package improvements na gagamitin para sa dialysis coverage, mental health outpatient coverage, improvement ng Z-Benefit packages, severe acute malnutrition, medical at surgical procedures at pagpapatupad ng comprehensive outpatient benefit package, libreng konsultasyon, laboratory tests, diagnostic services, outpatient drug benefits at emergency medical services. Iginiit pa ni Go na dapat na siguraduhin na ang serbisyong dapat makuha ng taong bayan, partikular na ang pangkalusugan, ay maibigay sa kanila, lalo na sa mga mahihirap at walang ibang matakbuhan. Dagdag pa ng mambabatas na mahalaga na walang magutom kung saan dapat na tulungan ng taong bayan at huwag nang dagdagan pa ang bigat ng kanilang mga pinapasan para walang maiwan sa muling pagbangon ng ekonomiya. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.